Anong ife-first bite nyo din eh pag ganiring plato? Yung potato wedges ba? Pizza? Wings? O pasta? Napatigil naman kami sa Yellow Cab sa SLEX pauwi galing Maynila dahil napanood na rin ang post ng Yellow Cab na meron silang pa-power lunch. Ayos din nga naman para lahat ng paborito mo eh nasa iisang plato. Ang pinili ko eh pepperoni, tapos ano pa nga ba kundi Charlie Chan, tapos hot chicks. Tare ang pinili ni Aisha. Ako ari muna, pinakamadali kainin. First bite! Thank you, Lord! Yan, mapapaibig na sa pizza, kalahati agad ang ubos sa isang kagat. Ari sadya ang the best pasta ng Yellow Cab. Yung alat nun, bagay na bagay sa anghang ng hot chicks. Tapos hahabulin na rin ang anghang noon. Chili oil na sa pizza. Last bite na ng potato wedges tapos halinhinan na ang mga natira. Kaya ano pipiliin nyo na pizza, pasta at wings din eh? At sa pagkain, ano ang inyong atake? Ay siya, tikme kung napapaibig!